Ngayon, anong nangyari kay Zaldy Co? Nandun sa Amerika, kumakain ng American burger. Sabi ko nga, nagawa nila na sumali sa kidnapping sa Turkey ng mga batang Pilipino. Nagawa nila na kidnapin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nila magawang kunin at kidnapin si Zaldy Co pabalik ng Pilipinas. Ano lang nagawa nila? I-cancel ang travel authority. Hanggang dun lang. Tama ba yun? Bilyon-bilyon ang kailangan ko sagutin, tapos ang gagawin mo lang i-cancel ang travel authority? Di ba? Napakadali nun. I-cancel mo. Di aalis akong congressman. Nandito pa rin ako. Oo. Sabi niya kanina, ibalik ang pera ng PhilHealth. So ngayon, inaamin mo na na kasi hindi lang yon. Ay, hindi ko alam kung nabanggit ni Attorney Vic Rodriguez. Kukunin daw nila sa savings. Paano ka nagkaroon ng savings na wala ka pang declaration ng savings? Eh wala ka nga, nagkulang ka nga eh, deficit ka nga eh. Paano ka nagkaroon ng savings? Non-stop ang pambubudol at sobrang kapal ng muka na parang hindi na nahihiya na binubudol yung mga Pilipino.